Namin iyong pakinggan, tinig namin bigyan pansin.
Namin iyong pakinig, tinig namin bigyan pansin. Namin bigyan Ama namin, Panginoon. Ama
Ama namin, Panginoon, ang aming kahilingan,
Panginoon, ang aming kahilingan, ang kaawaan. Kami ay namin laging dinggin.
kami ay ka. Tawag namin laging din.
Laging sama.
Ang isang mayaman. Nagtaka ang mga alagad nang marinig ito, kaya't naitanong nila, "Kung gayon, sino po ang maliligtas?" Tinititigan sila ni Jesus at sinabi, "Hindi ito magawa, magagawa ng tao, ngunit magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay." At nagsalita si Pedro, "Tignan po ninyo, iniwan namin ang lahat at kami sumunod sa inyo. Ano po naman ang para sa amin?" Sinabi sa kanila ni Jesus, "Tandaan niyo ito, kapag nakaluklok na ang anak ng tao sa kanyang maringal na trono sa bagong daigdig, kayong sumunod sa akin ay luluklok din sa labing dalawang trono upang hukuman ang labing dalawang lipi ng Israel. At, si, at ang sino mang magtiis na iwan ang tahanang mga kapatid na lalaki at babae, ama at ina, mga anak, o mga lupain, alang-alang sa akin, ay tatanggap ng makasandaang ibayo at pagkakalooban ng buhay na walang hanggan. Ngunit mar- maraming una nang magiging huli at maraming huli na nang magiging una."
Amen.
Mabuting balita.
Ito po ang mabuting balita na
Bata eh. Kasi ako, hindi naman sa pag-ano, tamo ako, kahit hindi ako bigyan ng mga
Pupunta sa iba, na nababaling sa iba ang ano, kunyari, na siyempre pag marami ka ng blessing, pupundar ka na para sa pangangailangan ng pamilya.